Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, August seven, twenty twenty-four. Para sa mga taong Aries, tumingin ka sa maganda para gumanda rin ang iyong isipan. Ang mga tao ay madalas na pinapayuhang pumunta sa payapang lugar na magkaroon ng mapayapang kalooban. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, nineteen, twenty-four, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Taurus, huwag kang humatol para hindi ka rin husgahan. Hindi ito pakikinggan ng ilang nasa paligid, kaya't tatanggap sila ng kaparusahan sa kanilang paglabag sa nasabing banal na utos. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, four, ten, twenty-one, twenty-five, thirty-eight at forty-two. Para sa mataong Gemini, nagbabala ang kapalaran mo na mabibihag ka ng masarap na kausap. Ang hindi mo alam, ikaw ang masarap makakwentuhan na dapat ay siya o sila ang iyong mabihag. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty-one, twenty-five, thirty-eight, forty at forty-six. Para sa mataong Cancer, dagdag na pahinga ang iyong kailangan. Bawasan mo ang mga aktibidad na nakakasira ng kalusugan. Sa pamamahinga, hindi katawan ang gumaganda dahil nanariwa rin ang kaisipan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, nineteen, twenty-two, twenty-four, thirty-three, thirty-six at forty-five. Para sa mataong Leo, huwag mong dayain ang iyong sarili. Kung ano ang nadarama, yun na yun. Ang sinasabi ng isip, kadalasan ay sagabal sa kasiyahan. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-four, twenty-five, thirty-three, thirty-six at forty-one. Para sa mataong Virgo, magbigay ka ng maluwag sa puso. Ito ang sikreto ng masayang buhay. Magmahal ka ng maluwag sa puso at hindi yung napipilitan ka lang. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, six, ten, fifteen, twenty-three, thirty-eight at forty. Para sa mataong Libra, iyong iyo ang araw na ito. Ingatan mong maapuso ang magandang regalong ito ng langit. Isabuhay mo ang sinasabing kung ano lang ang iyong kailangan, yun lang ang iyong ipagdasal. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, thirteen, fourteen, twenty, thirty-one at thirty-five. Para sa mataong Scorpio, huwag kang magsuot ng kupas at matamlay na kulay. Kung ano ang larawan ng katawan mo, yun din ang magiging pakiramdam. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, two, fifteen, seventeen, twenty-six, thirty-four at forty-five.
Para sa mataong Sagittarius, hindi man kagandahang payo, kailangan mong malaman na kapag hindi mo pinagdamutan ang iyong sarili sa masasarap na bagay, mabilis na gaganda ang iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, five, nineteen, twenty, twenty-four, thirty-nine at forty-one. Para sa mataong Capricorn, kahit wala kang gawin at kahit nasaan ka, gaganda ang iyong buhay. Dahil noon pa man, itinakda na ng langit na ngayon magsipagdatingan ang iyong mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-one, twenty-four, twenty-seven, thirty-four at forty-two. Para sa mataong Aquarius, lumayo ka sa alam mong pangit ang mga nangyayari sa kanilang buhay dahil maaaring malipat sa iyo ang hindi magandang kapalaran na kanilang pinagdurusahan. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, sixteen, twenty-two, twenty-six, thirty, thirty-three at thirty-six. Para sa mataong Pisces, huwag kang lumayo sa may gusto sa iyo. Hindi naman masama ang pakitaan sila ng maganda. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, twenty-one, twenty-four, thirty, thirty-four at thirty-eight.